Ah, magandang araw po sa ating lahat. Ah, ngayon guys, may ipakita ko sa inyo mga mutya. Ito guys, yung pamutya ng kuan, baha. Yan o. Mao ni ang mutya nga baha sa baha. Sa lakas ni siya guys. Ito ang mutya ng baha. Kadalas ninyo makikita nito sa sa sapa, sa tabi ng sapa. Yan ang mutya ng baha. At saka may panipas ito guys. Yung klase nga bato. Yan o. At saka mayroon pang isa o. Mutya ng baha. Sa lakas niya siya guys. Yan. Mutya ng baha. Pabira na makakita ka ng ganito. Kung may gusto, uh, text na sa aking number. Tsaka ito guys, yung toko o tiki sa amin. Toko. Mutya ng toko. Pero bato ito guys, yan o. Bato ito. Yan, yan ang yung ulo, yung yung mata niya, itong mata. Ano? Mutya ng toko. O lizard, o butiki. Butiki. Yan. Kaiba siya nga klase nga bato guys. Oh. Pangpaswerte. Kasi siya, o sa Bisaya pa, pilit ni siya. O pilit lang ni siya. Ang kwarta puno pilit sa imo. Yan. Pangpaswerte. Galing ito sa tindahan. Pang-akit sa mga customer.
Yan guys, oh. Yan ang iyang ulo. Tsaka ito ang iyang baba niya, oh, bibig niya. Mutya ng tuko o lizard, butiki sa Bisaya. Tsaka ito guys. Yan oh. Ito guys, yan ang pakpak ng uh, tulabong. Pakpak na tulabong guys. Yung ibon. Pakpak sa ibon ito. Yan oh. Ito ay ang ano, wings niya, yung niya. Dito sa punuan yun sa wings niya, sa iyang uh, pakpak. Ito ang iyang mga uh, sa balahibo. Balahibo sa Bisaya. Yan. Pakpak ng tulabong. Mutya ito guys. Yan. Sa lihis bala ito guys. Yan. O yung yung mga kalaban mo hindi mo ka hindi makakuan sa iyo, makatagpo na mga ka-enkwentro, panglihis sa mga kalaban. Yan. Mutya sa pakpak ng tulabong. Yan guys, oh. Panipas sa mga kaaway sa Bisaya pa, panglihis sa mga kalaban, parang hindi kayo magka-enkwentro. Yan oh. Pakpak ng tulabong. Tsaka ito guys, yung pagong. Yan ang likod sa pagong. Oh. Yan ang pagong. Yan. Ito ang kaniyang ulo, pero hindi klaro. Pero ito yung guys, yung klaro niya siya nga yung likod sa pagong. Ganito ang iyang, iyang itsura. Yan oh. Pangpaswerte.
Yan guys, oh. Mutya ng pagong. Yan, oh. Kaibang klase nga ba to? Saka ito guys. Yeah, ready na kwintas, oh. Ito ang bagungon. Uh, kwintas ready na guys, oh. Kwintas. Oh. Ako na ni siyang gi bansa. Yan, oh. Ito ang pangkalahatan nito guys. Ito ang kuan, suso. Yan ang suso, suso. Tsaka madami, dami ang uh, karga ito guys. Mayroong San Miguel, Lignum Kalawang, Panaktakan, Sun Quartz, Bagungon, Suso. Dami, dami ito. Karga dito. Pangkalahatan ito guys. Yan, oh. Yan ang bagungon, no? Malaki. Yan mga suso sa gilid. Yan, oh, suso. Yan, mga, mayroon kang Manila silis ito guys. Itong kabibi guys. Eh, ready na kwintas guys. Ayan. Saka ito pangkalahatan ito kasi kabibi ito. Oh, mayroon itong mga daming mga karga ito sa loob. Oh. Uh, Sun Quartz, bagungo, bagungon, suso, mga panaktakan, lignum kalawang, San, San Miguel. Uh, mayroon pang mga iba. Yung uh, kahoy naging bato. Uh, yan guys. Yan lang ang ipakita ko. Hanggang dito na lang tayo. Sa susunod na video, magkita-kita tayo. Salamat sa lahat.